Hello guys, good morning at magandang araw po sa atin lahat. Maayong buntag Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. So ito po ang official result kahapon mga boss. 024, 734 at 535. So muntik tayo manalo dito sa 535 at 734, no? 738 sa atin dyan at 532. Okay, so may binigay pa ko sa 532 sa aking mga GC, no? Mga members ko po sa GC Advance Combi at nasa YouTube ko po yan. Okay, so yan po ang mga official result guys. Ngayon araw po ng Tuesday, January 9, 2023. So ito po ang ating mga probables. Okay, so ang guide natin today mga boss is 8 at 6. Yun po ang ating best number today. Best number po yan. Okay, so ang ating best pair naman po, best pair is 86, posible mag-ending sa 6 at 82 at 26 mga boss. So pwede po ninyo ito ilasto ha, 86, 82 at 26 all in. Okay, so dito guys ang aking first combination. Okay, so ang ating first combination, so ending ko po si size 826 mga boss. Okay, so yan po ang ating first priority combination mga boss. Pwede po yan 150 target at rumble. So same gihapon sa ating second combination. Okay, so next mga boss, dito po tayo sa ating second combination. So papalitan ko lang po yung dos, i-mirror ko lang po ito sa 7. So meron tayong 876 mga boss, eskalera ha, eskalera ni 876. Target rumble same gihapon 150 target at rumble. So sa ganahan lang sumabay sa ating combination mga boss, piliin lang po ninyo. So 2 combination lang po tayo dito at syempre isasama ko po dito ang doubles, yung ating depensa. Sakaling mag-doubles mga boss, ito po yung ating depensa sa doubles. Meron tayong 880 double. Ating first combination sa double, meron tayong 880. And second combi 886. So ito po mga boss ang ating depensa doubles, no? 880 at 886 mga boss. So ito po yung ating priority ha, nga 876 at syempre yung ating 826 mga boss. Target rumble po yan. Kayo na pong bahala kung ano po ang yung mga napupusuan po dyan. So yan po ang ating apat na combination. I-play po natin ito alas 2, alas 5, at alas 9. So 2 to 5 PM po, laban po yan ang ating 826 at 876 na eskalera mga boss. So yun lang po mga boss. Maraming salamat po sa inyong lahat. Don't forget to like, share, and subscribe. At syempre follow po sa ating munting page para always updated lagi sa ating mga numero. Good luck po para ngayon sa alas 2. Peace out.